Two thousand years later.
Uh, good morning mga Lods. Uh, tayo uh, lalabas muna ng ating bahay. Dahil nga, uh, wala nang bagyo. So titingin tayo sa paligid-paligid kung ano nangyari. Tara na! So punta na tayo dun sa motor mga Lods. Kunin natin yung motor para makakabiyahe na tayo. Kunin natin yung motor. Ayos natin. Hmm, may mga batang nagbibilyar. Oh. Ay, tara. Yes, natin ito. So ito yung mga Lods yung uh, after ng bagyo. Ito yung nangyari sa bahay ng Taytay dito sa ano. Pansin nyo, puro putik. Yan. Putik ang kalsada niya. Kaya bawal uh, uh, po magpatakbo. So ito yung tulay. Yan.
Matubig pa.
Ang kahapon, maapaw yan. Grabe tubig talaga. Pangalan ng ano yan. Ulan. Okay na. Parang uulan yata. Ay no.
Nga eh.
Titignan naman ng panahon, mukhang uulan. May pahabol pang ulan. So diretso pa rin tayo. Titingnan natin ang bahay ng tay, uh, I mean, Barkadahan Bridge. Titingnan natin kung ano nang anong balita doon. So mga Lods, paparada muna tayo dito. Punta natin yung tulay. Ayun yung tulay na yun. Punta. Tara. Tingnan natin yung tulay kung gaano kalalim na talaga. Tingnan natin.
Ito yung Barkadahan Bridge, mga lods. Ah, uh, yung mga bahay na nasa tabing ilog, kamukha nun, ano ba? Yung mga bahay na nasa tabing ilog, medyo talagang uh, almost uh, inabot sila ng laki ng ilog. Ayun, no? Nakikita ninyo. Ayun si Kuya, nag-aayos siya. Gawa ng uh, talagang inabot. Inabot sila. Ayun. Uh, medyo matindi talagang uh, baha. Ayun, hanggang doon. Ay, may napaka labo pa ng tubig ngayon dito sa Barkadahan Bridge. So makikita ninyo talagang uh, uh, napakalaki ng pinsala talaga ng Super Typhoon. Super Typhoon Carina. Ay sila, oh, mga nag-aayos pa. So almost normal na ang mga daloy ng ating trapiko. Ganyan naman ang mga biyahe, narito na lahat. Medyo okay na rin. Uh, kaya lamang talagang yung mga nasa tabing ilog, yun yung medyo napipinsala. Kamukha niya, no? Nasa tabing ilog. Nakakatakot talaga. Dahil nga pag uh, lumaki ang ilog, ito nga sila nagsilikasan. Ewan ko kung nasaan lumikas ngayon ang ibang mga uh, residente na narito sa tabi ng ilog. So ang balita na natin, nasa Manuel I at nasa Barangay San Juan sa Sentral. So mamaya sisilipin natin kung ano ang naging kalagayan nila doon sa uh, Barangay San Juan, doon sa may covered court. So sana umalis na at ma wala na ang bagyong si Carina dahil talagang napakalaki ng pinsala ang kanyang uh, dala.
So mga Lods, bibisitahin naman natin ang uh, mga tao kung nasaan sila lumikas, yung mga nasa tabing ilog na yan. Dahil lahat ng kasagsagan ng Bagyong Carina ay talagang isi, inilikas sila ng ating mga responder, uh, mga rescuer ng ating barangay San Juan, Barangay Dolores, Barangay uh, Muson, Barangay Santa Ana, Barangay San Isidro, at saka Barangay Muson. Lahat ng sangay ng ating barangay uh, sa pagtulong-tulong upang ma-rescue ang mga taong nasa gilid ng mga ilog at saka sa tabi ng mga creek. Uh, so sana <clears throat> walang maging uh, malaking pinsala. So tara mga Lods, uh, balik na tayo, papunta tayo ng bayan. And pupunta na ulit tayo ng uh, Barangay San Juan. Titingnan natin kung ano ang naging sitwasyon nila doon. Papunta muna tayo ng uh, Barangay Central, Barangay San Juan, sa may Taytay. Titingnan natin kung ano ang naging sitwasyon. Mga Lods, may nakita tayo ng hingi. Bibigyan naman na natin itong uh, matandang ito. Ayun. Tingnan muna natin. Hintayin natin mag-go para tawagin natin. Nanlilimos siya. Titingnan. Lakay mo ng video. Kita siya? Ha? Ah, kita, papuntahan ko na. Ha? Ay mga Lods, punta muna natin yung matandang yun. Nanlilimos. Bye! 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 Tingnan mo lang. Okay po. Doon na po kayo, baka kayo masagasaan.
Ano ito? Kalsada. Paano kayo? Nandun kayo. Ah, nandyan? Sige po, tawid po kayo. Ganda sa po. Tara. Uh, may nakita tayong nanlilimos sa kalsada. May nakita ko, wala pang laman yung kanyang lagayan. Ang ginawa natin, binigyan ng kahit natin ng kahit kunting tulong para kahit pa paano uh, makadagdag sa kanyang pangangailangan sa araw-araw. Dahil nakikita ko, matanda na eh. Wala nang ano, no? Hindi na siya, ano, nasa mga seventy years old na. Hindi ko na in- in-interview kasi nga ang focus natin is uh, i-update natin kung anong lagay ng anong nangyari sa Barkadahan Bridge sa nung nagkaraang bagyo. So, tutulong na rin yung ano, nakakita natin si tatay, abutan natin ng tulong. So, tara, punta tayo ng Barangay Central. So, tara mga Lods, uh, punta tayo ng Central. Tingnan natin kung anong naging lagay ng mga taong sa tabi ng ilog. Tara! Mang, huwag mo na palakihan. Ano Ayan. So mga Lods, nandito sila lahat. Ah. Ito yung mga nasa tabing uh, ilog sa may Barkadahan Bridge. Ayan sila. Nasa court ng Barangay San Juan. So sana matapos ng ulan na ito at uh, magsawa na si uh, Bagyong Carina. So mga Lods, tara. At uh, nakita naman natin na talagang nasa magandang kalagayan sila dahil alam naman natin, di pababayaan ng ating mga uh, nasa panunungkulan ng ating mga kapitan, ng ating mayor, at ang ating gobernador, lahat sila eh, hindi alam ko naman di magpapabaya dito sa mga tao na dito. Kaya dito nila nilagay ito sa ating covered court, Barangay San Juan, Taytay Rizal. So mga Lods, maraming salamat. God bless po sa ating lahat.